Nagbibideo ako. Totoo na to sana. Nakakainis. Bago ako mag-resume sa paglilinis ng ref, bibidyohan ko na to. Sana magdire-diretso kasi panglima. Panglimang take ko na. So, ayun. Madami akong nabili ng third week ng U-Week. Pero, hindi ko na napicturean yung iba, lalo na yung mga pagkain. Pero, may remembrance naman ako ng pagkain. Ito yung isa sa Blue Noon. Tapos, binigyan ako ng Lomo cards. Lomo cards lang siya. Isang Enhypen, tapos isang Seventeen si Vernon. Tapos may isa pa sa Girl New Jeans ata yun or Twice. Hindi ko sure. Tapos, dalawang peryahan dun sa, dalawang peryahan dun pinupuntahan ko. Pero isa walang remembrance kasi darts lang siya. Hindi ko rin na-pop yung balloon. Then, ito yung isa, yung Tin Can Toss. Tapos, ito yung napanalunan ko dun. And then, ito yung isa kong binili dun. Siyempre si Ni-ki. Wala pa kasi ako nito, so ito na yung binili ko. Then, next is official siya ng N seventeen. Um, Enhypen official siya and fifty pesos lang siya. Ang ano kasi doon, may promo daw sila na pag bumili ka ng two to three photocards, may libre kang isa. And bumili ako ng isa. Hindi ko alam if lugi sila doon kasi ewan ko. Basta may nakuha naman ako isang free. Then syempre ang kinuha ko, ito lang bias ko. Ni-ki and Jun. Hello, pareho pala sila ng side na kaharap. Hello, pareho left side, akla. Yun pala yun. Kasi ito yung nakuha kong free, si Heeseung. Kaya pala sabi ko parang may iba. Pareho pala sila naka left side, tapos si Heeseung right side. Balik natin para left. Ito yung free. Si Heeseung. Then ito yung isa, ten pieces yan. Pang ilang unbox ko na to. Kasi hindi, binabalik ko siya dito sa pagkakarap niya kasi nga, hindi ko pa siya nabibidyohan. Pang-apat, pang-lima ko na ata ito nabukas dito. Basta hindi ko na maalala. Basta yun. Buksan ko ulit siya para may pakita ulit sa inyo. Hirap na hirap din ako isukat. Ito, Ni-ki. Apat to. One, two, three, four. Apat na Ni-ki. Hindi ko yung gumiwan. Dalawang, dalawang suko. Dalawang S. Dalawang Jun. Tsaka may free na ganito. Pakita ko sa inyo. Ni-ki. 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 Alam ko meron ako nito sa phone ko. Si Sunghoon. Sunghoon.
S.Coups. S.Coups. John Wayne. John Wayne. Deliki. Ay, nakalagay free. Sa dadani sa likod. Memories. Gusto ko silipin pero sana yung finree sa akin, ano na lang, di ba? Sana official na lang na Enhypen yung pinrelease sa akin. Pero, ala, basta. Nililinis kasi ng rep, diba? Hindi naman na-damage. Basa lang yung table. Buti lang may sleeves. Kaya, ayun. Ito lang naman nagastos ko na P C for day three kasi mostly puro pagkain and such. Alam ko puro, um, ano yung nas optional dessert, something ice cream, ganun. Puro ganun yung binili namin and yun lang. Bye-bye. Yun lang yung nabili ko, ay, no. Yun lang yung nabili ko actually, mga P C kasi. Wala naman na kami gumala, nag-research na lang kami nun. Yun lang naman yung nabili ko, nagastos ko. And next vlog ko is, ay next, ang kapal. Next video ko siguro is, mm, yung preparation. Yung preparations ko para sa birthday ng kapatid ko. Wala ulit siyang edit kasi tinatamad na ako mag-edit kasi na-video na siya. Bye-bye, God. Bye-bye!